Mga minamahal na kapatid, bago natin simulan ang panalanging ito, inaanyayahan ko kayong tipunin ang inyong mga puso sa presensya ng Panginoon. Ihayang ang iyong banal na liwanag ay dumampi sa inyong panloob na pagkatao ng may kahinahunan at katotohanan. Naway ang bawat salitang binigkas ay maging daan ng kapayapaan para sa inyo, isang kanlungan mula sa pagkapagod at isang bukas na pinto patungo sa kapahingahan na nagmumula sa kaitaasan. Lumapit ng may kumpiyansa sapagkat siya na tumatawag sa atin upang manalangin ngayong gabi ay siya ring nagpapagaling, nagpapanumbalik at nagpapanatili. Naway ang pagsusumamo na ito ay maging mula ngayon isang kanlungan para sa inyong kaluluwa. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Panginoong Diyos ng lahat ng kaaliwan, habang papasok ako sa tahimik na gabing ito, itinataas ko ang aking kaluluwa sa harap mo. Hinihiling na ang iyong salita ay tumagos sa aking pagod na puso at ipagkaloob dito ang kapahingahan na tanging ang iyong espiritu lamang ang nakakaalam at kung paano ipagkaloob. At sa pagtitiwala na ikaw ang nagbibigay ng tulog sa kanyang minamahal, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking mga hindi mapakali na kaisipan. Tiyak na ang iyong liwanag ay nagtataboy ng lahat ng kaguluhan. Panginoon na nagpapakalma sa mga bagyo ng dagat at ng kaluluwa, hinihiling ko sa iyo na bisitahin mo ngayon ang bawat anino na sumasakop sa aking isipan, pinapalambot ang aking mga takot at pinapatahimik ang bawat tinig na salungat sa kapayapaan, at naniniwala ako ng matatag na walang imposible para sa Kanya na nagbabantay sa Israel at hindi natutulog o natutulog, sapagkat ang iyong katapatan ang nagpapalakas sa akin. Kataas-taasang Diyos, Ama ng mga awa, ibuhos mo sa akin ang isang pahid ng kapahingahan tulad ng hamog na tahimik na bumababa sa uhaw na lupa, upang ang aking katawan ay mabawi ang lakas at ang aking espiritu ay makatagpo ng katahimikan. At lubos akong nagtitiwala na tulad ng paggabay mo sa Israel sa disyerto, gayon din ay gagabayan mo ang aking puso sa mga tubig na payapa. Panginoong Hesus, banal na manggagamot, Hinihiling ko sa iyo na pagalingin ang lahat ng pagkabalisa na pumipighati sa aking puso, lahat ng bigat na naipon sa akin sa buong araw na ito, bawat alaala na nakasasakit at bumabagabag, at naniniwala ako ng may buhay na pag-asa na kung loloobin mo, mapagaling mo ako ngayon, sapagkat ang iyong salita ay may kapangyarihan sa lahat ng nagpapahirap sa akin. Banal na Espiritu, matamis na panauhin ng kaluluwa, isinasamo ko sa iyo na ihinga mo ang iyong kapayapaan sa akin, ang kapayapaang iyon na higit sa lahat ng pang-unawa at nakapatong na parang balabal sa mga sumusuko sa iyong pag-ibig. At nagtitiwala ako ng may katiyakan bilang anak na ang iyong presensya ay nagpapaalis ng dalamhati at binabago ang gabi tungo sa isang banal na kanlungan. Amang walang hanggan, lumalapit ako sa iyo na hinihiling na alisin mo sa akin ang anumang espiritual na kaguluhan, lahat ng di nakikitang pagkabalisa, lahat ng walang pangalang takot na sumusubok na sumakop sa aking kapahingahan. At naniniwala ako ng may taimtim na ang iyong pangalan ay isang pinakamatibay na tore, kung saan ang lahat ng nangangalong dito ay nakakahanap ng kanlungan. Panginoon ng buhay, ngayon ay ipinapadala ko sa iyo ang isang pagsusumamo para sa panloob na paggaling. Hinihiling na dalawin mo ang mga nakatagong sugat sa loob ko, iyong mga nakikita sa katahimikan ng gabi at ginugulo ang aking pahinga. At lubos akong nagtitiwala na ikaw, na sumasaliksik sa mga puso at isipan, ay nakakaalam kung paano ibalik ang hindi kayang abutin ng iba. Diyos ng walang hanggang kabutihan, hinihiling ko na ibalik mo ang aking kakayahang magpahinga, na pinalalaya ako mula sa lahat ng tensyon, lahat ng pagkabalisa, at lahat ng emosyonal na labis na karga, at matatag akong naniniwala na ang iyong pag-ibig ay nagtataboy ng lahat ng takot at binibihisan ako ng proteksyon at katahimikan. Amang banal, hinihiling ko sa iyo na ang gabing ito ay maging isang sakramento ng pagpapanibago para sa akin, kung saan ang aking kaluluwa ay nagpapahinga sa Disticadis Distisingmon, yung mga bisig at nakakahanap ng ginhawa, kahit na ang mga pakikibaka sa susunod na araw ay umiiral pa rin, at nagtitiwala ako ng may maamo na puso na ang iyong mga plano ay kapayapaan at hindi paghihirap. Maawaing Panginoon, hinihiling ko na bantayan mo ang aking pahinga na iniiwasan ng bawat espiritual na pag-atake, bawat palaso ng kaguluhan at bawat kaguluhan ng isip, at naniniwala ako ng may matibay na pananampalataya na ipapadala mo ang iyong mga anghel upang magkampo sa paligid ng mga natatakot at nagpaparangal sa iyo. Diyos ng mahabagin, isinusuko ko sa iyo ang mga bagay na nagpapahirap sa akin, ang mga bagay na hindi ko kayang lutasin, at ang mga bagay na hindi ko pa nauunawaan. Nagmamakaawa ako na baguhin mo ang aking pasanin tungo sa kagaanan at ang aking kaguluhan tungo sa kaayusan. At nagtitiwala ako na gumagawa ka ng mga kababalaghan kahit sa katahimikan, na ginagabayan ang lahat ng bagay para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo. Panginoon, hinihiling ko na ang iyong salita ay maging para sa akin tulad ng pagkamatay nito para kay Elias, pagkaing nagpapalakas at nagpapanatili, upang malampasan ko ang gabing ito ng may katahimikan at magising na may panibagong sigla. At nagtitiwala ako na alam mo ang aking pinakamalalim na pangangailangan bago ko pa man ito bigkasin. Diyos na walang hanggan, inilalagay ko ang aking sarili ng buo sa ilalim ng iyong proteksyon ngayong gabi. Nagmamakaawa na ikaw ang maging tagapag-alaga ng aking mga panaginip, ng aking isipan at ng aking puso, na itinataboy ang anumang anino na sumusubok na lumapit. At nagtitiwala ako ng may lubos na pagsuko na sa iyong mga bisig ay matatagpuan ko ang tunay na kapahingahan, sapagkat ikaw ang Diyos na nagbabantay sa akin. Makapangyarihang Diyos, habang ako'y sumisilip ng mas malalim sa katahimikan ng gabing ito, inihaharap ko sa iyo ang lahat ng aspeto ng aking buhay na nananatiling nababagabag at humihingi ng kagalingan. Hinihiling na ang iyong buhay at mabisang salita ay magbigay liwanag sa kanila, at nagtitiwala ako ng may paggalang na hindi mo hahamakin ang daing ng mga taong humahanap sa iyo ng may nagsisising puso. Maawaing Ama, isinasamo ko sa iyo na alisin sa akin ang lahat ng naipon na pagkabalisa, bawat paulit-ulit na kaisipan na sumusubok na salakayin ang aking kapahingahan, at balutin ako ng banayad na kapayapaan na nagmumula lamang sa iyong puso. At matatag akong naniniwala na tulad ng pag-uutos mo sa mga bituin, iniuutos mo rin sa aking panloob na sarili na maging tahimik. Diyos ng walang hanggang katapatan, hinihiling ko sa iyo na bisitahin ang silid na ito. Baguhin ito bilang isang espasyo ng biyaya at proteksyon. Pinapabanal ang bawat detalye at Inaalis ang lahat ng hindi nagmumula sa iyong harapan. At nagtitiwala ako ng may mapayapang pagsuko na binabantayan ng iyong mga anghel ang mga nagpapahinga sa anino ng kataas-taasan. Panginoong Hesus, walang hanggang salita ng Ama, isinasamo ko sa iyo na akayin mo ako sa karanasan ng pagpapahinga sa iyong tinig. Ang parehong tinig na nagsabi sa nagngangalit na dagat, "Pumayapa ka, tumahimik ka." Hinihiling ko na pakalmahin mo rin ang aking magulong emosyon. At naniniwala ako na kung loloobin mo, maibabalik mo ang aking panloob na kapayapaan sa sandaling ito. Banal na Espiritu, liwanag ng mga puso, hinihiling ko sa iyo na tumagos sa bawat madilim na bahagi sa loob ko. Pinapawi ang mga takot, masasakit na alaala, at mga alalahanin sa hinaharap na binibigyan ako ng malalim na kapahingahan. At nagtitiwala ako ng may buhay na pananampalataya na kung saan naroon ang iyong espiritu, doon naghahari ang kalayaan at katahimikan. Ama ng walang hanggang pag-ibig, inihaharap ko sa iyo ang aking emosyonal at espiritual na mga kahinaan. Hinihiling na ibuhos mo sa kanila ang lakas ng iyong makapangyarihang kamay upang walang makagambala sa aking pagtulog. At naniniwala ako na ikaw ang aking ligtas na kanlungan, kung saan walang puwersa ng kadiliman ang may kapangyarihan. Panginoon, isinasamo ko sa iyo na alisin ang lahat ng nagbabanta sa aking kapayapaan ngayon. Mga tensyon, mga espiritual na pang-aapi, mga kaguluhan sa pag-iisip, at anumang kaguluhan na bumabangon laban sa kapayapaan. At nagtitiwala ako ng may lubos na katiyakan na ang iyong pangalan ay isang kalasag para sa mga nanganganlong dito. Tapat na Diyos, hinihiling ko na ang iyong salita ay maging ngayong gabi isang balsamo na nagpapagaling sa mga lumang sugat, iyong mga nagiging mas sensitibo kapag ang bahay ay tahimik at ang kaluluwa ay nag-iisa. At nagtitiwala ako na ikaw ang Diyos na nagpapagaling sa mga pusong sawi at nagtatali ng kanilang mga sugat ng may lambing. Panginoon, tinitipon ko ngayon ang lahat ng nagpapabigat sa akin, mga pagkukulang, pagkakasala, mga alalahanin, mga bigong inaasahan, mga hindi masabi na takot. Hinihiling ko na ilagay mo ang mga ito sa ilalim ng liwanag ng iyong awa. At lubos akong naniniwala na ang iyong habag ay nagpapanibago sa lahat ng bagay at nagpapanumbalik kahit sa tila nawala. Ama, isinasamo ko sa iyo na baguhin ang gabing ito tungo sa isang malalim na Karanasan ng kalayaan, inaalis sa akin ang lahat ng espiritual na kaguluhan na nagpapakita ng sarili sa kawalan ng pahinga, mabilis na pag-iisip o mga takot sa gabi, at nagtitiwala ako na ikaw ang Diyos na nagpapalaya at nangunguna sa kapayapaan. Mga minamahal na kapatid, bago natin tapusin ang banal na sandaling ito, inaanyayahan ko kayo sa isang simple ngunit malalim na gawaing misyonero. Kung ang panalangin ito ay nakaantig sa inyong puso, pakiklik ang buton na like dahil ang gawaing ito ay nakakatulong sa salita ng Diyos na maabot ang iba pang mga kaluluwa na tulad ninyo ay nangangailangan ng pahinga, paggaling at espiritual na pagbabago. Ang bawat kilos ng suporta ay isang binhing inihasik sa malawak na bukid ng Panginoon, at sa pamamagitan ng gawaing ito, maraming buhay ang maaring maabot ng banal na biyaya. Hinihiling ko rin sa inyo na ibahagi ang panalangin ito sa inyong pamilya, mga kaibigan, mga grupo ng pananampalataya at mga komunidad sa social media. Maraming tao ang nahaharap sa mga gabi ng paghihirap, pagkabalisa, pagkapagod, at marahil ang pagsusumamo na ito ay maaaring maging balsamo na gagamitin ng Diyos upang maibalik ang mga puso, pakalmahin ang mga isipan, at akayin ang mga kaluluwa sa kapayapaang higit sa lahat ng pangunawa. Maging mga instrumento ng ebanghelisasyon na hinahayaan ng parehong biyayang ito na maabot ang mga higit na nangangailangan nito. Inaanyayahan ko rin kayong mag-iwan ng inyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento. Dito ang bawat intensyon ay tinatanggap ng may paggalang at sama-sama tayong nagtatayo ng isang silid sa itaas ng pamamagitan kung saan ang mga pagdurusa ng ilan ay sumasama sa mga pagsusumamo ng iba na lumilikha ng isang dakilang espiritual na agos na umaakyat sa trono ng Diyos. Kung nais mong ipahayag ang iyong pananampalataya, maaari mong isulat ang pariralang, "Panginoon, ngayong umaga ay humihingi ako ng isang himala. Naway ang gawaing ito ay maging parang insenso na umaakyat sa langit at nagpapahayag ng tiwala ng iyong puso bilang anak." At kung hindi mo pa ito nagagawa, hinihiling ko na mag-subscribe ka sa channel na ito at i-activate ang mga abiso. Sa paggawa nito, sumasali ka sa isang espiritual na kanlungan, isang tunay na tolda ng permanenteng panalangin kung saan tinatanggap ka namin araw-araw na may mga salita ng pananampalataya, mga panalanging liturhiko at mga mensahe na nagpapalakas sa kaluluwa. Sa bawat bagong nilalaman, nais naming maging isang parola para sa iyo na naiilawan sa gabi, palaging inaakay ka sa presensya ng Panginoon. Manatiling matatag, may kumpiyansa at sumuko, sapagkat siya na nagsimula ng mabuting gawain sa iyo ay tapat upang tapusin ito. Nawa'y bumaba ang kapayapaan sa bawat tahanan, nawa'y umapaw ang aliw sa bawat puso, at nawa'y sumikat ang liwanag ng pag-asa sa bawat gabi. Lumakad ka ng may katiyakan na binabantayan ka ng Diyos, inaalalayan ka at binabago ka kahit na hindi mo siya nakikita, kahit na hindi mo siya nararamdaman, dahil ang kanyang katapatan ay hindi kailanman nabibigo. Tayo ay natipon at patuloy na magkakasama sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen.